Hindi po ako nawawala ng pag-asa hanggat hindi ko po nakikita ang aking anak. Ako po'y patuloy na naasa. Araw-araw po ako'y naasa at araw-araw po ako'y naghihintay sa kaloob ng Panginoong Diyos na makakabalik siya sa amin ng buhay.
Yung mismong pagkakamatch po ng hair strand doon sa D N A profile po ng nawawala po nating biktima sa magulang nila, this would prove yung presence nga po ng ating biktima doon sa recovered C R V. Na ito ay uh, magko-corroborate na yung dalawang witness po natin doon sa statement ng witness na may nakita po sila na dugo ang babae na inililipat.
Muling nagkaroon ng major development ang kaso ng nawawalang beauty queen sa Batangas, na si Catherine Camilon. Ito ay matapos tumugma ang D N A samples na natagpuan sa abandonadong Honda C R V S U V, sa D N A samples na kinolekta mula sa mga kapamilya ng nawawalang guro at beauty queen. Ayon kay Criminal Investigation and Detection Group, o C I D G Director Police Major General Romeo Caramat Junior, ang mga hibla ng buhok at bahid ng dugo na nakita sa inabandonang pulang C R V, ay tugma sa D N A ng mga kapamilya ng biktima. Ayon pa kay Caramat, ang kasong kidnapping at serious illegal detention, na isinampa nila sa mga sospek, kabilang na si Major Allan De Castro, ang main suspect sa pagkawala ni Catherine, ay mananatili hanggat hindi natatagpuan si Miss Camilon.
Uh, in under restrictive custody to make sure po na habang tumatakbo po itong kaso po na ito ay readily available po siya uh, na sagutin at haharapin ito pong uh, kaso na ito. At uh, gumugulong na rin po sir yung uh, investigation po ng Regional Internal Affairs Service para naman po doon sa kasong administratibo na isinampa po natin laban sa kanya. So makakaasa po tayo na wala pong cover-up na mangyayari po dito sa kaso na ito. Kaya nga po C I D G na ang pinahawak natin sa kaso na ito dahil nga itong si Major De Castro ay naka-assign sa Police Regional Office four A at yun ang commitment natin hindi lamang po sa pamilya ng uh, nawawalang biktima kundi sa buong uh, bansa po natin na we will not leave uh, any stone unturned, so to speak.
Samantala, si Police Major Allan De Castro, na idinadawit sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon, hindi na umano kinuhanan pa ng D N A sample ng P N P. Ayon kay Colonel Jean Fajardo, hindi kasi nila maaaring puwersahin si De Castro, maliban na lamang kung ito mismo ang kusang magsumite ng kanyang D N A samples. Sa ngayon, ay nananatiling missing person pa rin si Catherine Camilon. Bagamat inamin na mismo ni Major De Castro na mayroon silang bawal na relasyon ni Camilon, ay nananatiling tikom pa rin ang bibig nito hinggil sa krimen.
Samantala, magbibigay umano ng pabuya na nagkakahalagang five hundred thousand pesos si Senator Raffy Tulfo, sa makapagtuturo sa sospek na si Jeffrey Ariola Magpantay, ang personal driver at bodyguard ni Police Major Allan De Castro, na kung saan ay nanutok ito ng baril sa dalawang testigo.
Hapon po ulit sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating programa. Tama po kayo, sir, may maganda pong development dito po sa kaso po ni uh, Miss Catherine Camilon.
Uy!
Kaninang umaga po ay uh, inilabas na po ng uh, forensic group yung uh, resulta po ng isinagawang uh, D N A examination doon po sa mga na-recover po na hair strands, doon po sa Red C R B na na-recover po natin nung uh, nakaraang uh, dalawang linggo.
Mm. Okay.
At lumalabas po sa examination na ito pong mga na-recover na hair strands ay nag-match po ito sa D N A profile po ng magulang po ni Miss Catherine Camilon.
Mm-hmm. Uh, ma'am, matanong ko lang, meron bang, aside from hair strand, meron pa bang ibang mga samples katulad ng mga, halimbawa, blood uh, drops na nakuha doon sa sasakyan, ma'am?
Oo. Mm.
Yes sir, gumamit po yung ating uh, forensic group nung uh, tinatawag po nating luminol test at may nakikita po sila doon na mga traces ng uh, possible uh, blood samples at uh, kasalukuyan pa rin po nila itong uh, ini-examine at uh, iba po kasi yung uh, ginagawang examine
Luminol. Yeah.
Ah, I see.
dito compared po dun sa D N A test at na, nangako naman po sir yung forensic group na maglalabas po sila ng official findings once matapos po yung proseso.
So, so
Positive D N A findings ng F, ng forensic group. Anong implikasyon nito sa ongoing na investigation natin,
Yeah.
Mm-hmm.
sir, ah, ma'am?
This will uh, further substantiate or corroborate po yung mga statements po nung dalawang witness na nauna nang lumutang, kung matatandaan niyo po, diyan po sa may parte ng Bauan, Batangas, kung saan sinasabi po nila na personal po nilang na-witness yung tatlong kalalakihan po na may isang uh, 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 nililipat na dugo ang babae mula dito sa Nissan Juke na pinaniniwalaan nating pag-aari ng nawawala po nating biktima at inilipat nga dito sa na-recover nating Red C R B. Yung pagkakamatch po ng D N A profile po nito sa pamilya po at particularly sa magulang po ng nawawalang biktima, this will give credence na yung ating biktima po ay isinakay po doon sa Red C R B po.
oh.
Colonel Jean, sino may-ari ng Red C R V?
Nalaman na rin po natin, sir, yung may-ari po na ito dahil nung uh, chinek po natin yung engine and chassis number, subalit uh, nung uh, pinuntahan po ng uh, personnel po ng Highway Patrol itong uh, may-ari ay uh, nagsinabi po niya na as early as twenty thirteen ay naibenta niya po ito sa isang uh, sa isang uh, individual at yun po ngayon yung subject ng ating uh, further investigation kung kay nino po niya nailipat itong uh, sasakyan po na ito.
Mm. And with this development, Colonel Jean, meron na tayong P O I.
Person of interest o persons of interest?
Nung November thirteen, sir, ay nakapag-refer na po tayo ng kasong kidnapping at serious illegal detention laban po kay Major Allan De Castro at dun sa kanyang personal driver na si Mister Jeffrey Magpantay, na kung saan doon sa sinasabi ko kanina na tatlong kalalakihang nakita ng dalawang witness ay positively identify nila itong si Mister Magpantay na isa doon sa tatlong lalaki na nakita nila na naglipat ng uh, dugoang babae papunta doon sa Red C R B.
Ayun. Oh, yun na. No.
So iniintay na lamang po natin, sir, matapos yung evaluation na sinagawa po ng Batangas Prosecutor's Office para po ma-determine kung ripe for preliminary investigation ito pong kaso na ito in compliance po doon sa D O J uh, Circular number twenty.
Mm-hmm.
Ayun.
Okay.
Unti-unti.
Gandang.
So wala pa ring linaw, ma'am, ano, kung uh, hmm. uh, ano na po ang, kung nasaan po ngayon o anong status po ng nawawalang itong beauty queen, ma'am?
Sa ngayon, sir, ay uh, ang treatment pa rin na ito ay missing persons pa rin, kaya kidnapping and serious illegal detention pa rin ang sinampa natin. Subalit kung sa mga darating na araw ay meron po tayong marirecover na iba pang mga significant evidence relating to this case, yung P N P naman is not precluded from uh, submitting an amended uh, complaint sa Prosecutor's Office.
Oh, yes, ma'am. Tama.
Hintayin lang po natin, sir, at uh, nangako naman po, sir, ang C I D G na gagawin po nila lahat ng makakaya po nila para makakol-, makolekta pa yung ibang mga ebidensya at syempre mahanap po itong uh, nawawala po nating biktima, at least para na rin po sa kapanatagan ng loob ng pamilya. At yun ang commitment po ng uh, P N P sa pamilya.
Ma'am, anong kahalagahan itong result ng uh, forensic group, ano, di, itong D N A result doon sa ipinail nating reklamo laban dito sa mga suspect ngayon, ma'am, na kidnapping at saka arbitrary, ano ba yun, sa
Kidnapping and serious illegal detention. Kagaya ng nasabi ko kanina, Attorney Rox, ay malaki po yung uh, magagawa nitong development pagdating po sa D N A uh, testing na ginawa, dahil this will prove na yung uh, dalawang witness natin na nakakita personally na may dugo ang babaeng nililipat, which we believe na ito na nga po yung nawawala nating biktima.
illegal detention?
This will prove and uh, further strengthen po yung mga kasong uh, isinampa po natin laban sa mga suspect, at least doon sa kasong kidnapping and serious illegal detention, dahil hanggang ngayon, sir, ay hindi pa natin nakikita itong ating biktima. At maliban pa po doon, sir, it, uh, meron po kasing uh, iba pa, iba, iba pang uh, witness na nagbigay ng statement na nung araw na huling nakitang buhay itong ating biktima, ang, ang talagang uh, kinatagpo nito ay si Major De Castro.
Yun.
Oh.
Attorney, ano ngayon ang status ng ating person of interest, si Major De Castro?
Mm.
Anong status niya para sa kaalaman ng ating mga kasambahay?
Sir, uh, the, the moment, sir, na, na uh, lumutang po yung pangalan ni Mister De Castro ay inilipat po kaagad yung uh, pag-handle po ng kaso na ito si, sa C I D G to, to preclude any notion na ito po ay magkakaroon ng whitewash, dahil si Attorney De Castro po Ay naka-assign sa Police Regional Office four A. Kasalukuyan po siyang under restrictive custody habang dinidinig po itong kaso na ito para siguraduhin po na siya po ay present sa lahat po ng ah, proceedings at ah, maharap po niya itong kaso na ito. At yun yung commitment natin, sir, hindi lamang po sa pamilya ng mga nawawalang biktima, kundi sa buong ah, kaba- mga kababayan natin na hindi po ito-tolerate ng P N P ang anumang ah, misdeeds at ah, misdemeanor ng ating mga kapulisan.
Mm-hmm.
And in fact, no less than yung mga investigador po ng C I D G ang nagpupursige para tuluyang maresolba po at mahanap po yung biktima.
Meron na bang administrative complaint, ma'am, na naisampalaban dito sa ating uh, suspect na police?
Meron na po, sir, ah, sinampahan na po siya at ang may hawak po ng ah, kaso ng administratibo laban kay Major De Castro ay yung Regional Internal Affairs po ng Region four A po. At tumatakbo na rin po yan.
Ayun.
In for background lang, ano? Ako rin, hindi ko, hindi ko rin establish ito eh. Ano yung connection ni Major doon sa nawawala?
Well, I, I, I think, sir, there, there was already an implied admission on the part ni Major De Castro na meron silang special relation nitong nawawalang biktima.
Meaning, ro- meaning romantic relationship.
I believe so, sir.
Mag-boyfriend, girlfriend, no?
Yun, sir, yung lumalabas, sir, sa mga testimony at iba pang mga information na nakalap po ng ating investigating unit.
O kasi, uh, I'm sure yung mga close friends nung nawawala, alam yan eh. May mga pinagsasabihan yan eh, no?
Yung mga marites pa.
Oo, yun. Mas, minsan, mas, mas, ano, no? Sana buhay, no?
At least, Usec, uh, nakikita natin umuusad yung,
Hope against.
Yes, sir.
yung kaso, yung
Oo.
Kaso.
investigation. Nagkakaroon ng unti-unting linaw yung kinakandak na investigation.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.